Babala po, mga professional lang po ang gumagawa nito. <laughs> Picture muna bago ang lahat. Ayan po na pagkaisahan po namin yung mga <laughs> mister namin. Yan, pero nag-join po sila kasi para masaya. Yan. Paalala po na yung game na to medyo maano po siya, malikabok sa muka. Yan, kaya kung meron po kayong mga allergy, hindi po siya advisable.
Ang daya, apat na kulay lang yung akin. Wala to.
Meron, ayun ah.
Ang daya!
Apat lang sa akin eh. Apat lang.
Wala, wala, wala na ako kompleto.
Apat lang oh.
Apat na ba yan? Ayun na lang.
Ayun, apat. Apat lang eh. Apat lang.
Bale, yung game na to is mayroon pong nips sa loob po ng mga harina. Tapos, paunahan po silang unang maka 5 colors ng nips.
Picture! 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 Picture!
Ang saya po ng game na to, no? Pero syempre, yung mga kalat dyan, niligpit namin. <laughs> Okay, next game tayo. Bale dito po, i-arrange po in order yung Greek or New Testament po, no? Mula Mateo hanggang Apocalypse.
Muna natin.
Wala
Ganyan na yan dyan. Galatia.
Unang Pedro.
Galatia, gitna yun, mali na naman.
Saan yan?
Uy!
Ay! Wag, Kuya Kelvin!
Kelvin ah!
Madaya ka talaga.
Efeso, Galatia ba?
Hoy, walang kodigo ha!
Grabe, ang talino sa Biblia. Wow, ang gagaling niyo ah.
Ay, time's up!
Paalala lang po mga kapatid, bawal ang dayaan dito. <laughs> Bible game po to. <laughs> Yan, yung iba po kasi kabisado rin nila yung pagkakasunod-sunod ng Old and New Testament. Pero yun, kahit di naman kabisado, mahalaga po ay binabasa natin to na kaya nagiging familiar din tayo sa pagkakasunod-sunod nito.
Dapat kasi Genesis lang.
Hebreo. Ba't may Pilimon? May Pilimon naman talaga to. Ba't nauna yung Apocalypse sa Pilimon?
Okay, game number 3 tayo. Mas masaya daw kasi yung may harina, kaya ito naman by group naman siya. Bali, pasa-pasa po yung harina sa pamamagitan ng cards. Tapos kung sino po yung pinakamarami dun sa kabilang side, sila po yung panalo.
Three, go!
Padamihan ng maano.
Oh, lasa na tayo, lasa minuto.
Oh, sige! Salok pa dyan!
Huwag mo lang ibuga.
Man mo sa lasa minuto yung ano.
Sige, sali pa. Salin pa kayo. Salok pa.
Hindi kami kaya ako, mababa.
Ayun ah.
Yan!
Hindi na umabot sa dulo.
Daya, nakaawa. Nakaawa.
Huwag mo ilabas sa ilong, DJ, ah.
Ang saya na ni Mercy nakawak. Ano tayo sa huli? Yun oh. Ayun, kasali pa pala si Apeng oh. Ang galing ni Apeng oh. Ito na yung mga naipon nila. Kukonti.
Dapat pala bababa ako ganun.
Huwag mo ilabas sa ilong, te, ha? Dapat sa ano lang.
Yun oh.
Ah, time na, time na.
Wala na, time na.
May konti sila.
Ito may konti.
Nakakaabot eh. May konti nga sila.
Panalo yung isang katim ko, kaso hindi na ako naglaro eh. Thank you for watching po.